Just ganito yan, kunyari magsiset ka ng ano, ng StreamYard mo. Kunyari, try lang. Ay, teka lang. Try lang. I-private ko to. Yan. Tapos mamaya schedule. Tapos gusto ko na siyang i-ano. I-edit ko nga muna siya o ano, paano ba? Sa settings yun makikita eh. Enter studio. No, i-allow ko lang to. Ayan. Enter studio. Pumunta muna ako sa settings. Dito ka sa general, Jess, punta. Ayan. Ito yung landscape. Ito yung vertical yung isa. Ayan yung pipindutin mo. Ayan. Para mag-vertical. Diyan ka pupunta sa general sa taas. Tapos, diba naka-landscape. I-for ano mo siya, vertical. Ito yun. Ayan. Ayan yung kung naka-landscape yung live mo or gusto mo naka-vertical. Ayan. Pinipindot ko, Jess. Yan na yun. Masiset na yan na naka-ano, vertical. Ayan, ganyan na itsura niyan, Jess. Sana nakuha mo, Jess. Okay na. Ayan.